Jonas Sultan nagpakitang gilas pero muntikan pang madisgrasya. Ang Pinoy ay talagang likas sa talento, kaya pagdating sa usaping boxing ay di pahuhuli ang Pinoy. Isa na dito si Jonas Sultan na lumalaban ngayon sa Bantamweight division. Sa kasalukuyan niyang laban ay nangyari noong ika-7 ng Septyembre taong 2023, nangyari ang laban sa Whitesands Event Center sa Amerika. Atin pong silipin ang kanilang mga kartada, si Jonas Sultan ay may kartadang 19 na panalo, 6 ang talo, at may 11 knockout. Samantala, ang kanyang kalaban na si Frank Gonzalez ay may kartadang 12 panalo, 3 talo, at may 6 na knockout. Si Frank Gonzalez po ay nakakuha ng 3 sunod-sunod na panalo, kaya di po basta-basta ang kalaban ng Pinoy, dagdag pa na nasa balwarte ng kalaban manyayari ang kanilang sagupaan. Sa unang round, normal na ang pakiramdaman ng bawat boksingero, pero makalipas ang ilang segundo ay nagsismula ng magbitaw ng kanya-kanyang kombinasyon. Si Sultan ay nagpapakawala ng kanyang malalakas na kombinasyon at pinupuntirya ang katawan ni Gonzalez. Si Gonzalez naman ay dumidepensa sa atake ni Sultan at kuma-counter din. Sa susunod na round, dito ay nagpakita ng pagka-agresibo si Sultan at sabay ng pagbitaw ng malalakas na mga suntok. Dito nga ay nakuhang pabagsakin ni Sultan si Gonzalez sa pamamagitan ng isang matinding right uppercut at sunod-sunod na suntok. Nakuhang bumangon ni Gonzalez at nakasurvive sa mga atake ni Sultan. Sa pagpasok ng ikatlong round, si Gonzalez ay nagpakita na ng tapang at bumibitaw na rin ng kanyang mga suntok. Si Sultan naman ay tuloy pa rin ang pagiging agresibo nito, at dahil dito siya din ang mas may maraming malilinis na tama laban kay Gonzalez. Sa ika-4 na round, dito ay mas lalong tumindi ang pag-atake ni Sultan kay Gonzalez at panay bitaw ng mga malalakas na mga kombinasyon. Samantala si Gonzalez naman ay halos di na makabitaw ng suntok dahil sa walang humpay na atake ni Sultan, walang choice si Gonzalez kundi dumipensa na lamang.
Sa pagpapatuloy ng round, si Sultan ay tuloy pa rin ang pagiging agresibo at bitaw ng mga malalakas na kombinasyon. Dahil sa walang humpay na atake ni Sultan kay Gonzalez, si Gonzalez ay nahirapan at dito nga siya ay tinamaan ng isang nakakayanig na left hook ni Sultan at bumagsak ito. Sa kasamaang palad si Sultan ay binawasan ng punto sa kadahilan ng pagsuntok niya sa kalaban kahit bumagsak na ito. Dahil sa pangyayari mas lalong uminit di Sultan, ngunit di niya kayang tapusin si Gonzalez dahil sa naubusan na siya ng oras. Sa ika-6 na round, sa oras na ito ay halatang pagod na ang dalawang boksingero, ngunit hindi ito naging hadlang kay Sultan sa pag-atak niya kay Gonzalez. Samantalang si Gonzalez naman ay naghahanap ng butas kung paano niya baliktarin ang senaryo at makalamang kay Sultan. Sa pagpasok ng ika-7 round, dito ay napagtanto ni Gonzalez na kailangan niya nang gawin ang lahat para makabawi kay Sultan, ngunit ang problema si Sultan ay laging umaatake sa kanya, at dahil dito di siya makaporma kay Sultan. Sa final round, dahil sa ito na ang huling tsansa ni Gonzalez dito ay nakipagsabayan na siya kay Sultan, pero sadyang agresibo at malakas si Sultan di niya nahanapan ng butas bagkus siya pa ang tinatamaan ng mga suntok ni Sultan. Panalo si Sultan sa pamamagitan ng unanimous decision. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at subscribe.